<clears throat> Kumusta mga idol? Andito tayo ngayon sa bahay. Nakarating na. Galing tayo sa dagat. Yan, may huli tayong ano, ah, nanginhas kami sa dagat idol. Yan ang huli namin, oh. Iba-iba, mga shell, mga iba-ibang huli namin na gal- yamang dagat. Yan ang inano idol, yan yung sea urchin. Yan, pag nahawakan mo yan sa dagat, yan bumibilog yan. Parang naghahigop siya ng hangin na ma- parang bola. Tapos tinik, matinik siya. Kaya kailangan may clip ka niyan pag kumuha o kaya mayroon kang ano, ah, ah, pananggal lang sa tinik na yan, oh. Yung iba may technique dyan eh, yung may gamit sila dyan panghuli. Yung mga kasama namin dito yan, magagaling sila kumuha niyan. Yan, pa, ay, may kasama kasi akong nanguha niyan kaya siya yung kumuha niyan. Ayan. Tsaka may mga kuhang ano, ayan, mga shell, mga ano yan, um, may kuha kaming mga ano, saang. Yan, may iba-ibang mga ano dito eh. Ah, shell dito sa dagat kasi ang dagat dito sa amin mabato. Tapos maraming ano, kasag. Ah, grabe talaga ang ano dito, kasag. Pag nag-ano ka dito, number, ayan, parang kuhol sa dagat yan idol. Tapos yan, yan, kasag na yan, marami yan talaga dito. Tawag nila yan dito, kalintugas. Pero kasag pa rin yan, pamilyar. Kahit na yung ano, yung lambay, kasag pa rin na pamilya ng kasag yan eh. <clears throat> Kasi yung dagat dito maraming bato kaya mayaman yan dito sa kasag, lalo na sa mga taklobo. Ang dami yan dito, may, ta- may mga taklobo kami nakuha eh. May mga kasama kami nakakuha ng taklobo. Tapos yan, ang isda yan, ang tawag nilang baga-baga, kulay pula. Pula talaga yan sa tubig, makikita mo pag kunan sa dagat. Ayan, mga shell. <clears throat> Iba-iba yung kuha namin, kaya yung pag nagdala ka ng isang balde, yan idol, octopus. May kuha din octopus, mayroong kasag, lambay, mayroong isdang mga palata, mayroong, kung magaling ka magpana, nakakuha ka rin dito ng lapu-lapo. Mayaman yung dagat dito sa Nonoc, dito sa probinsya nito ng Masbate. Ayan, um, taklobo, taklobo yan idol.
Iwan ko yung ibang shell, hindi ko na kilala yung ano. Parang talab, ang taklobo kasi parang talaba lang yan eh. May meron ano, merong kagat lang yung ano, parang tuway. Tapos meron din ditong ibang ano, hindi ko pa ano. Pero ang nakilala ko dito maraming mga ano dito pag nanginhas ka yung ano, ah, kasag. Yan, gaya niya no, ang dami dito. Ihiwalay na yung kasag. Pag nagluto niyan, tak, eh, pwede yung isama sa pagluto niyan. Fresh pa yan pag nagluto kami niyan. Pwede yan isama ang ano, ang kasag, taklobo, kaya shell, mga saang, yan. Pwede yan isama. Tapos ang ihiwalay naman dyan, isda. Yung sea urchin, ang ginagawa yan dito, pinapakuluan sa amin. Tapos sa kanila tinatanggal yung balat kasi laman yung kinukuha nun eh. Maraming laman. Yan. Yan mga ano, hihiwalay na yung mga ano, yung mga octopus. Ang octopus hiwalay din, sea urchin hiwalay din, tapos hiwalay din yung ang pinagsama lang diyan na ano, yung isda, sama yung mga isda lahat. Yan, sea urchin hiwalay yan sa pagluto. Ang pinasama diyan yung para ang mga parang mga ano, talaba, saang, yan sinasama yan dun sa kasag magluto. Ayan oh, ayan yung taklobo idol, maliit lang siya. Pero dito yung may taklobo dito na ay, alam mo yung mga palanggana namin ganyan. Maliit, mala, ganyan na siya kalaki sa palanggana kung yung iba eh. Mga taklobo na ano, yung mga hunter talaga dito ng mga taklobo. Ang dami. Kaso hindi ako hindi ako bihasa diyan kasi parang kakulay lang siya ng bato eh. Taklobo. Kaya shout out sa mga nakatira.